Ako si Gaston, ang masungit na tunggiling. Ang mundo, para sa akin, ay palaging medyo baluktot. Ang mga bulaklak ay masyadong rosas, ang langit ay masyadong asul, walang perpekto, ito ang aking malaking pag-amin. Ang mga ibon ay umaawit ng malakas, isang ingay na walang pangalan. Ang araw ay masyadong maliwanag, ano ito, isang pagtataksil. Kahit ang pulot ay masyadong matamis, ito ay sobra na. Walang nakakasiyang sa akin, lahat ay parang isang simbolo. Ako ay nagrereklamo, ako ay nagmumura, ito ang aking pang-araw-araw. Ang pagiging masungit ay halos isang kaloob, isang kapalaran. Ngunit minsan, sa gabi, kapag lahat ay tahimik at maayos, may isang maliit na pagsisisi na tumutusok sa akin, aminado ako. Makita ang iba ay tumatawa, nag-enjoy ng walang katapusan, nagpapaisip sa akin na baka ako ay nagmamiss ng isang piging. Isang piging ng kagalakan, pagbabahagi at pag-ibig, na ako ay tanggihan ng walang isip, araw-araw.
Kaya, kinuha ko ang aking lapis at isinulat ang mga salitang ito, upang subukan na magbago, gawin ang mga tamang bagay. Baka isang araw, ako rin ay ngumiti, at ang mundong ito na masungit, sa wakas, iiwan ko.
Paalam, ang blues ng masungit, paalam, ang kalungkutan, susubukan ko ang aking kapalaran, may kaunting karunungan. Dahil kahit isang masungit na puso ay makakahanap ng kagalakan, at sa mundong ito na hindi perpekto, sa wakas, makakahanap ng landas.